Inirekomenda ng Department of National Defense ang pagkansela sa mga hindi natapos na imprastrukturang pangmilitar na isinagawa ng Department of Public Works and Highways. Ayon sa D N D, sinabi ni Secretary Gilberto Teodoro Junior na dapat nang ibasura ang mga proyekto dahil kulang sa pondo kaya naiwanang hindi tapos at hindi magamit ang mga gusali. Ang mga tinukoy na proyekto ay dalawang multipurpose buildings ng Philippine Air Force sa Pasay City na nagkakahalaga ng seventy-two million at fifty-one million. Bagaman idineklarang completed, nananatili pa rin silang hindi tapos. Tinukoy rin ni Senator Sherwin Gatchalian, Chair ng Senate Finance Committee, na may dalawang iba pang proyekto ng P A F na nagkakahalaga ng sixty million at seventeen million na hindi rin nakumpleto dahil sa kakulangan sa pondo. Pahayag ng D N D, ang mga proyektong ito ay bahagi ng tatag ng imprastruktura para sa kapayapaan at seguridad program na pinunduhan at pinangangasiwaan ng D P W H.